Kami ni, bumili kami nila pastor ng ano, piano para gamitin namin sa church.
Para sa gawain ng Diyos. Oh, para meron tayong ginagamit. Gawain ng Diyos.
Anong tatak niyan, ma'am?
Global po.
Ha?
Global.
Global. Magkano siya?
four five po. four five.
four five. four five.
Oh, dito kayo lagi bibili ha, sa may Ever, kay Madam Oh, kay Madam da, pangalan,
Iber. Nag-iisa lang yan siya dito.
Leia, Leia.
Leia May.
Ah, Ma'am Lia May. Ah, ma'am, follow mo ako sa YouTube ko.
Anong ano, sir?
Ka Nono T V. YouTube tsaka Facebook.
Ah, sige, sir.
Ito, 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 ito.
Kanono.
Ah, oo, yung iba sa church, yung iba, siyempre, iba-iba rin.
Isang araw, nagwalis siya ng pera.
<laughs> Ah, sige.
Tinapon niya sa basura.
Sige po, ma'am. Thank you. Ah, alis na kami. So, ayan. Ah, nakabili na kami. Pastor. Andun sila sa loob.
Ayun talaga sa
Oo. Ah, dito kami sa ano, sa Iber. Oh, mura lang, oh. Oo. Ayun.
Umayos yung five million.
Dito na muna tayo.
Hindi mawawala yan.
Napapasok pa ba tayo dyan? Sige. Dito lang ako, antay ako. So, bumili muna sila, madam, doon. Sa loob. Kaya, antay muna ako dito.